So what's up, mga kabigote? Welcome back to my YouTube channel. Ay, very interesting, mga kabigote, for tonight ang ating pag-uusapan. Dahil ito ay importante para lalo na doon sa mga nag-aalaga ng stencil. Marami pa rin, mga kabigote, nagtatanong, sabi nila sa akin, "Maestro, ano pong tawag sa kulay na ito ng stencil?" So mga kabigote, ang stencil ay mayroong dalawang kategorya. Meron tayong toy at mayroon tayong frill stencil. So yung toy stencil, mga kabigote, ay mayroon pang tatlo. Okay? Yung una ay toy stencil 1, pangalawa ay toy stencil 2, at ang pangatlo ay toy stencil 3. Yung frill stencil naman, mga kabigote, ay makikita natin yung markings niya sa wing flight ng isang ibon at saka sa tail niya. So mga kabigote, para mas mabilis na maipaliwanag sa inyo, ay kukuha ako ng ilang ibon nang sa gayon ay madali kong mai-discuss sa inyo itong mga mahalagang bagay na ito. Ayan. So mga kabigote, may hawak akong isang ibon. Ito ay si Mount, isang cock na TS1. Ayan. Kung makikita ninyo, mga kabigote, ang kanyang wing shield, ano, ang pattern ay checker at partial T-checker. Pag sinabing partial, mga kabigote, ay ito. Ano, may portion lang ng kanyang wing shield ang T-checker and the other portion is checker na, mga kabigote. So ngayon, mga kabigote, kung makikita natin yung kanyang primary and secondary bar ay bronze. Ano? So itong bronze na ito, mga kabigote, ay tinatawag nating TS1 o Toy Stencil 1. Kasi ang Toy Stencil 1 ay makikita natin sa wing shield. Generally pala, mga kabigote, yung toy stencil ay nakikita natin sa wing shield. So ito, mga kabigote, TS1. So sa tatlong genes, mga kabigote, o sa genes ng stencil, ng toy stencil, TS1 ang pinakang dominante sa kanila or the most dominant dun sa tatlo. Kaya kapag nagbi-breed tayo, mga kabigote, ng stencil, lalo na sa panimulang project, mas unang lumalabas yung TS1 o itong dark bronze na ito, yung bronze. Kasi nga, siya yung pinakang dominant. Kasi ito ay dominant genes, mga kabigote. Yan. So ito ang halimbawa ng TS1. Ano, at nakikita natin ito sa wing shield ng isang ibon. Ang gandang ibon, no? Yan. So ngayon, mga kabigote, ay kukuha naman ako ng ibon na mayroong Toy Stencil 2. So mga kabigote, ang hawak ko naman ay isang TS2 na ibon, ano, na isang blue T-check naman. Yan. Okay, so may pangalan itong ibon na ito sa kanyang ano eh, si Jane, ano? So ang pangalan ng ibon na ito ay si Jane, Jain. So cock ito, mga kabigote. Kung makikita ninyo, mga kabigote, mas light yung kanyang bronzing, ano? Nagki-cream brown siya, light bronze. So Ang tawag dito, mga kabigote, ay TS2 o Toy Stencil 2. Ito ay less dominant naman kesa sa TS1. Ibig sabihin, mas dominante pa rin yung TS1 sa kanya. Okay? Yan. Kung makikita ninyo, may portion doon na nagwa-white sa kanyang shield and that is the TS3. So, hindi pa man siya ganun ka-white. Ano? Kasi nga, mga kabigote, yung TS3 is a recessive genes. Kung ang TS1 at ang TS2 ay dominant genes, ito namang TS3 na white ay recessive genes. So, kung makikita ninyo, mga kabigote, sa tails, wala siyang portion ng white doon sa kanyang tail bar. Ano, ibig sabihin, hindi siya nagtataglay ng frill stencil. At wala ka rin makikitang puti na marking sa kanyang wing flight. So, hindi rin siya nagtataglay ng frill stencil. Kasi ang frill stencil, mga kabigote, eh, makikita natin sa wing, ano, sa wing flight at saka sa tails. Okay? Sa mga ganitong type ng ibon, wild type, makikita natin yan sa mga tail bar. Sa mga spread naman, almost na masakop na yung kanilang tails ng buong frill, ano, yung puti. So, ganun din sa kanilang wing flight, sa mga spread. Okay? So, ito, mga kabigote, ang halimbawa ng TS2 na halos nagti-TS3 na rin. So, ngayon, para mas malinaw, mga kabigote, na makita ninyo yung TS3, ito, palalabasin ko yung mga picture, ayan. So, makikita ninyo, mga kabigote, yung wing shield nila, white. Tapos yung tail nila, merong mga puti-puti, ano? So, yun yung tinatawag natin na frill. At yung kanilang wing flight, meron ding mga white. So, yun na yung tinatawag din nating frill. So, ibig sabihin, yung mga ibon na yan ay mga toy stencil at saka frill stencil. Kasi, meron na silang visual ng toy and frill stencil. Itong ibon na ito, mga kabigote, na hawak ko ngayon, it's only a toy stencil. Hindi ito TSFS o toy and frill stencil. Ha? Ito lamang ay toy stencil. So, yun yung, mga kabigote, yung pagkakaiba. Kaya ito, hindi mo siya pwedeng tawagin na toy <clears throat> and frill stencil. Bakit? Kasi wala nga siyang frill at saka wala siyang frill, mga kabigote, kundi toy lamang ang mayroon siya. Kaya ang tawag natin sa kanya ay toy stencil lamang. Okay? So, ito ay isa lamang hetero, ano, frill stencil. Toy at hetero siya ng frill stencil kasi magulang niya ay frill stencil. Hindi lamang siya nagtataglay ng frill. So, yon. So, sana naging malinaw, mga kabigote, yung mga katawagan ng ating mga stencil genes na nakikita natin sa ating mga ibon. So, sana nakatulong and maraming salamat and see you next video. Bye-bye!